Ay, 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 isa. Dalawa. Isa pala yun, isa. Dalawa.
Huwag mo sila intindihin.
Masarap, masarap siguro magkaroon ng lupa ka dito, no? Oo. Tapos lalagyan mo ng ano.
Lagyan mo ng ganito, cottage.
Tsaka ano, parang may
Dati sir, hanggang doon lang ito.
Ha?
Ngayon ang lawak.
pahingahan din. Rest house.
Gusto ko niyang gagawin ko niyang rest house na ano, staycation for fun.
Ito sir, tanong sir, seryoso, may tanong ako. Sila ba ito may titulo lang sila lupa dito?
Wala.
Wala, wala.
Sa gobyerno to.
Ibig sabihin, kumikita sila, walang tax.
Meron.
No.
Meron.
May tax?
Oo.
Walang titulo, may tax?
No, meron.
Di, taga yun.
Baka lagay lang. Lagay lang, hindi tax.
Parang
Tawag doon, parang renta.
Lagay nga lang, walang resibo.
rekta sa ano yun sa City Hall ng bayan.
Mm, sa City Hall ka mag-a-apply, hindi sa barangay.
Eh, walang resibo yun. Ano lang yun, uh, lagay-lagay lang.
Ha? Oo.
Yun, yun.
Pero kung magre-resibo kayo, legitimate yung ano mo, legitimate talaga yung ano
Sino kumikita?
Kaya iba right of way, may mga nakita ka, mga, kasi lupa na nila yung nadadaanan.
mo. Legitimate yung pagka nagre-resibo ka. Alam mo, pag nagre-resibo ka, hindi lang, hindi na sa munisipyo yun, kasama na B I R yun. Pag nagre-resibo ka. Pero kung sa City Hall ka na nagbabayad, parang renta, ganun lang din yun. Para ka lang nangungupahan sa lupa na to na ginawa mong...
Pero ibig sabihin, ano na sila? Tenant sila.
Oo, oh, ganun, ganun na ganun ang tawag doon.
Tenant.
Kung magre-resibo ka, pati yung mga cottage, may resibo, may filing na yan.
Oo, kasi,
May B I R nang nakakasakop niyan.
nasa, kasi dati, nasa S M ako. Patingin na resibo mo. Oh, bigla, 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 bigla.
Hmm, ganun naman talaga ang kasuhan pagka
Sales and boys, patingin.
lahat yun, kailangan kapag may katuna para sa mga nagpapa-service. Dapat nagdala ka ng sunglass eh. Mata mo parang luluwa eh.
Ano ba naman yan? Lumalapit talaga siya. Demonyo, layuan mo ko.
Hindi mo iba nga yun eh.
Layuan daw.
Nandito ka, huwag ka lumayo.
Diablo, Diablo, layuan mo ko.
Tutuktukan ka ni Sir Jan ng mangga.
Saksakin ka talaga ni Sir Jen mamaya.
Layuan niyo ako. Ay!
Kuya, makatama ka ha. Maghanap lang naman ako ng bato dyan mamaya.
Tapos na sila. Sabi, sabi ni Rocky.
Malaki ba to? Hindi, pangalap ginagamit ko.
Sabi ni Rocky.
<laughs> Panghagtong na
Sabi ni Rocky, kuya, eh, labis ba na iakyat doon para... <laughs>
May middle age crisis ka na rin pala, Rocky. Parehas ko eh.
Ha?
Middle age crisis.
Saan?
Middle age crisis.
Malaki.
Si Sir Jan, alam yun.
fifteen yun eh.
Middle age?
Middle age crisis.
Babata pa tayo.
Maliit yan ah. Ito malaki.
fifteen yun.
Alam, alam na lahat ng lalaki.
Magkano?
sixteen. Ito fifteen, maliit. Ito laki. Kuha ko pa.
Tapos yung Northgate nila, thirteen.
Oo,
Siyete yung ano, suman, sarap.
wala. Sabay mo.
Ay, huwag mo kakalimutan, big, baka bigla kang lumangoy, ah.
Yossi ah.
Hindi, akala ko bibili ka doon. Ako na.
Oh, ah, Sen, yung ano sa tenga mo, ah, bigla kang lumangoy.
Ha?
Meron nga Bombay, naglalangoy dyan eh, Bombay.
Model ako, sir.
Eh, sabi ni Kengis, bibili daw ba ako, Yossi? Bumili na ako.
Hindi, akala ko bibili ka doon. Kasabay ako.
Bombay tapos nakabrief sa...
Bumili na ako, di ka pa nagpasabay.
Hmm, taas naka-shoes pa, no? Naka-black shoes pa.
Kaso may sa harapan ni Sir Jan.
Ano ba ng puta?
Sino?
Andito ako, naka, nakaupo ako dito. Andito siya naka...
Kala niya nagtatapon ng tubig.
Andito siya.
Wala, pinasama yung mukha. Baka nakainom tubig yan.
Ay, ginano.
Magtatay yan na. Sabi ko sa'yo, ba, dumi niya.
Pati ba naman sa pagligo, naniningil ka?
Ay,
Dapat hindi ako na naniningil.
Nagbubad na siya.
neto.
Pangmalakasan.
Pinabu ano ba yung bench body na naman? Tapos na bench body?
Urban Gang. Ano?
Ang tagal naman, ang tagal naman ito umalis.
Ano ba tapos sa bench body? Ano ba naman?
Maliligo ako eh.
Bench India.
Na? Bakit?
Eh, yung model ng ano, ng bench eh, sa India.
Ano ba siya?
Hoy, ano ba yan?
Na.
<laughs> Hindi mo, Rocky, kung kilala ka.
Bakit na sabi niya?
Pagsalawal ka, ang bastos mo tignan.
Tingnan mo nga yung pamangkin mo. Ano ba yan, Cyrus?
Ano ba yun?
Sobrang happy ng anak ko.
Di, Rocky, hindi ka nakakabastos.
Tagal naman umalis eh. Ang tagal naman umalis eh, oh.
Eh?
Rocky, hindi ka nakakabastos pero ang, ang bastos mo tignan.
Birthday niya, sis. Tignan mo kung may dala na naman.
Ba't sila lang pa?
Ano na tawagan niya, anak?
Tingnan mo yung pamangkin mo, oh, kuya, oh.
Pag tinignan ka, parang alaswa eh. Yung, yung titingin nyo mahihiya eh.
Ano ba?
Tapos si Cyrus, nababaliw na, oh.
Bakit?
Pahiramin mo na, Alterence! Kuya ka! Alterence!
Tigilan nyo na ang laro niyan. Para wala na.
Ayaw mo si Lord.
Pahiramin mo, pahiramin mo sandali.
Nakpan ni Mami kasi sa kay mo to.
Pagbigyan mo muna.
Pahiramin mo na, nak. Sige na.
Pag ako nainis sa inyong dalawa, pare, pare, kahit nabukulan kayo, pare ko kayo kukutongan.
Nakabu nabukulan na nga eh. <laughs>
Uuwi kayo ngayon.
Bilis na!
Uuwi talaga kayo iiyak.
Ipahiram mo na, ipahiram mo na.
Pangasar din yung isa eh.
Ha?
Sino ba?
Pangasar din yung isa pa?
Alam mo.
Oo, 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 oo. Ipahiram mo lang. Hayaan mo siya.
Alam mo.
Itong cellphone, cellphone na Mo, ayaw umayos eh.
Saltik talaga. Ano eh.
Maxi, oh, ito pa banlawan mo siya. Maxi.
Mga ano, may sapak eh.
Pasampay mo dun, ha. Ayun po. Sampay mo, pwede niya pang suotin yan mamaya.
Kuya Jan, di ka kakain?
Busog pa.
Busog eh.
May adobo dyan.
Busog pa si sabi ko.
Kumain ng kanin ko kanina.
Mami, sabihin ni Mama Daling na pumayat ka.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Wala.
Lumuluwa na? Ano ba yan?
Wala ka na nangyari sa'yo, nangitim ka, pumayat ka.
Sabi niya, bantayan mo yan sila. Sabi ko, oh, huwag kang mag-alala, babantayan ko sila.
Para ka pa, para ka pa namang ano, porselana.
<laughs> Sabi ni Lola niya, bantayan mo yan, di sila. Maxi, kulang dyan. Galit ang iyong lola.
Mama, saan short?
Hmm, galing mo, tapos sampay mo. Kaya kita, tapos niya yung beach body. Oh, sir, oh, ano ba yan?
Sana.
Hmm.
Saan na?
Nagpa-vlog.
O putang ino!
Wala! <laughs> Si A D Guzman, pinakita ang puwet.
Umahon pa nga!
Tangkinis na yan, sis. Ano ba yan?
May kagid. <laughs>
Yung lato-lato mo!
Makigwang. <laughs>
Eh, pag-ubad niya, may kamot yung puwet eh.
Tita!
Namumula-mula pa eh. May kamot sa ilalim ng hita.
Bawal pa naman siya yung lamig tapos hangin. Nagkaano siya, nagpapantal siya eh.
Nangangati siya eh. Eh, kakaano lang natin, bigla siyang lumusong.
Ayaw mo pa? Ayaw mo pa? Gamitin mo yan, laki ng sis na, na. Gamitin mo na.
Uy, kanina hindi pansin-pansin eh.
Gamitin mo na. Ay, yung ano namin, magagamit namin. Sige na, na.
Yung tsinelas ni Clark eh! Cyrus! Tumatawag!
Kaya kami sabi ko, laki ng ano mo, kawawa ka.
Bakit di ka bumalik? Cyrus! Tsinelas ni Kuya!
Walang yelo. Ako na yung sampay natin. Ikaw, kalbo, ha? Nakatatlong damit ka na, kalbo.
Dayo.
Sa akin ka ba?
Pangang na, sir.
Kumakain ka na?
Di ba, pagkatapos ng salad,
Ramdam ko pa naman yung anghang kanina, nung, nung pinurot ko.
Pangang, sir? Hindi.
Anghang yung sili ng pula kanina.
Talaga naman si, ano, si A D Guzman na lang pangalan niya, sis.
Pinurot.
Ano? Ay, natingin na mo babae.
Hindi na Rocky, E A D Guzman.
Hindi na, A A na yan. Tignan mo yung babae ko noon, te.
Made on India.
Yung nasa likod niya, te.
<laughs> Made in India.
Nakatingin sa kanya, eh. Ano ba naman pwede? Ba't ba naman, tol?
Alam mo yung ano, nakakabastos ka pero pag tinignan ka, ganun lang.
ano na lang yan, patatagan na lang.
Patibayan na lang. <laughs>
E A D Guzman ng India.
Patibayan na lang to.
Sigurahin mo na lang kung na yung nakikita mo.
Kaibigan, di ako naniningil.
Kuya, tignan mo ha. Baka mamaya may ano ng ano yan.
Naririnig tayo.
Ay, naririnig pala, nakamute pala.
Ala! <laughs>
Tara, makakataranta na pinagsasabi ko, edit mo na lang yan, Raquel.
Papalitan niya yan sa ganun yung mga sabi.
Fast forward mo na lang yan, times times.
Grabe si Kuya Rocky nagpa-vlog, di ba?
Eh, puro advice pa naman yung mga sinasabi ko.
Papa na. Babae.
Ha? Salamat ang babae.
Yan na yung babautismo
Wag lang, wag lang tayong ano, wag lang tayong tatawagan dito. Naiinom na ng
Ate.
Nawala yung babautismo ni Sir Jan.
Sir John, ano mo na nga. Salsalan mo ng matindi.
Asa na si...
Kapatid niya makapal din yung mukha.
Nandiyan.
Ikaw, ka naka-vlog?
Eh, edit niya yan. Tinatanggal.
Salsalan ko. Ayun na. Bumili ng ano, ng
Marlboro Red.
pausok.
Inutusan ako. Galit na ako dito.
Papausok ka pala eh. Meron ako dito.
Ayaw niya yun.
Ayaw niya nga ng sayo, mento.
Kaya nga.
Mental.
Ikaw, sir.
Set.
Ayaw mo rin? Wag mo lang, wag mo nang pigayin.
Dat, dati dyan ako nag-start eh. Mental.
Wag mo nang pigayin.
Higit bugal lang.
Ito ka lang.
Wala. May nakatuluyan na si Kuya Rocky sis.
Tapos, nung tumagal-tagal, iba na ini.
<laughs> Dati higit ko lang daw si, ano, si Sir, si Sir Jack. Nung umpisa. Tapos nung katagalan daw, iba na yung higit ko niya.
Bulok to, sir.
Tagal lumabas, usok eh.
Ibang usok eh, parang liquid. <laughs> Sorry. Ibang usok yung hinihintay, puti rin naman. Pabagsak nga lang yung ano, yung
Magkasakitan kayo ha. O, tingnan mo.
Sir Russell, ano ba yan?
usok siya eh. Pero pabagsak nga lang.
Sir Russell?
Babatuhan ni
Huwag kayong, huwag na makatama kayo ng ano dyan, ma.
Hey!
Ah, kaya makatama tayo ng ano dyan.
Baka ano tayo dyan. Papa ano pa tayo.
Baka pagamot pa. <laughs>
Papa ano pa tayo dyan eh.
Masim na, mangga.
Balikan mo na yung mga tropa mo.
Sa tulog, tapos sa pagod sa
Pakitaan mo ng ano ng freestyle stroke one hundred meters.
Kaya nga sino yung kaibigan mong isa mapayat? Ang payat mo yung kaibigan mo isa.
fourteen na yun eh.
Tignan mo, ikaw
Isawsaw yung mga kamay mo. Ano naman yan?
maanghang yan ako.
Ang yan, kala mo, dinampot mo pa.
Anghang?
Toyo.
Oo, oh, toyo.
Angang yun.
Anghang nga eh.
May ano, tinik. Dinampot niya lang eh.
Nakain niya pa kami C D. Ikaw.
May tinik. Dinampot niya bigla eh.
C D, nakain niya.
Dinampot niya lang bigla eh.
Hindi na mamangang, pero magtutubig siya.
Sabi niya, mapapasa yung shirt mo basa.
Hindi maanghang, pero magtutubig siya.
Nakagat niya nga kasi yung sili. <laughs>
Hindi na mamangang. O, tinan mo, nagchichirya pa.
Hindi naman mga... Anong oras ako nagpatugtog?
Ako na, kumain ka na matamis na.
Diba?
May tubig lang.
Alas nuwebe.
Hindi nga maanghang eh.
<laughs> Loko mo yung anak ko dyan yun ah.
Hindi nga maanghang eh.
Paliba.
Mama, may plastic ba dyan? Lalagyan ko lang mga basura.
Ano na sir, tatlong oras na tumutugtog ng non-stop.
Palibasa ko kung meron na abutan mo, Bi.
Tatlong oras na non-stop, sir.
Ma,
Kuya, maligo ka mamaya.
isa lang. Lagay ng ano, basa mamaya.
Meron na.
Oy, mga ano, ano, basahan nyo ha.
Huwag mo, huwag maalat.
Huwag mo isawsaw nga yung ano, pag sinawsaw mo, huwag mo isama yung ano mo, kamay mo.
Kamay mo.
Ayun o, tingnan yung kuko mo. <laughs>
Lumakad lang yung toyo.
Paano naman yung ibang sasawsaw?
Ito na si, ayan na si Yeo, oh, panis, oh.
Bench body.
Alright.
Qualified yan.
Putang ina, kinambi mo pa, gago.
<laughs>
Dapat nila, ano, nilagyan mo padding para kunyari malaki.